Naniniwala ang ilang eksperto na dapat nang palitan ang Rice Tariffication Law o ang RA 11203. Sa segment na Punto de Vista sa programang Rise and Shine Pilipinas, sinabi ni Professor Antonio Contreras na tila hindi naman gumagana ang batas. Sa ngayon umano kasi ay patuloy pa rin ang pagsipa ng presyo nito, bagay na nagpapahirap anya sa mga Pilipino. Giit ni Contreras, itinatag noong 2019 ang batas na ito para tugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Sa ilalim ng RTL, ang nakukuhang taripa ng pamahalaan ay ginagamit sa pagpapaunlad ng rice sector sa bansa.
Sa RTL o Rice Tariffication Law, ang National Food Authority ay pinigilan na pong mag-angkat at magbenta ng bigas. Ginawa na lamang po siyang taga-pangalaga ng buffer stock na gagamitin lamang sa panahon ng kalamidad at ito ay bibilhin lamang niya mula sa local farmers. Ayon sa pag-aaral ng maraming eksperto at ayon din sa mismo ang Kongreso at mismo sa Pangulo na rin nanggaling, kailangan nating palitan ito. Kailangan natin magkaroon ng kamay o hand o partisipasyon ng gobyerno para malaro natin ang market.